Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May thirty, twenty twenty-five, Biyernes sa ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter eighteen, verses nine to eighteen. Isang gabi, sinabi ng Panginoon kay Pablo sa pamamagitan ng isang pangitain, "Huwag kang matakot, ipagpatuloy mo ang iyong pangangaral. Ano man ang mangyari, huwag kang titigil, sapagkat ako'y sumasa iyo. Hindi ka maaano sapagkat marami akong tagasunod sa lungsod na ito." Tumigil siya roon sa loob ng isang taon at anim na buwan at nagturo ng salita ng Diyos. Nang si Galion ang maging gobernador ng Akaya, nagkaisa ang mga Hudyo na dakpin si Pablo at dalhin sa hukuman. Hinihikayat nito ang mga tao na sumamba sa Diyos sa isang paraang labag sa batas. Wika nila. Magsasalita na sana si Pablo nang sabihin ni Galion, kung ang usaping ito'y tungkol sa isang mabigat na pagkakasala o paglabag sa batas, makatwirang pakinggan ko kayo. Subalit ang sakdal ninyo'y tungkol lamang sa mga salita at mga pangalan at sa kautusan ninyong mga Hudyo. Kaya hindi ko kayo hahatulan sa bagay na iyan. Bahala na kayo. At sila'y pinalabas niya sa hukuman. Sinunggaban nila si Sostenes, ang tagapamahala ng sinagoga, at binugbog sa labas ng hukuman, ngunit hindi ito pinansin ni Galion. Pagkatapos nito, ilang araw pang nanatili si Pablo sa Korinto, saka nagpaalam sa mga kapatid. Pagdating sa Cenchrea, nagpaputol siya ng buhok, sapagkat natupad na ang isang panatang ginawa niya, at naglayag siya patungong Syria, kasama ang mag-asawang Priscilla at Aquila.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay sa mga gawa ng mga apostol na kung saan ay nalalapit na, no, ang pagtatapos din para sa liturhiya, no, ng tinatawag nating mga Pasko ng pagkabuhay. Uh, sa susunod o sa darating na linggo ay ang atin na pong pagdiriwang ng pag-akyat ni Jesus sa langit. At uh, sa tagpong ito, no, sa ating unang pagbasa sa karanasan ni San Pablo, no, bilang misyonero o nagmimisyon ng magpahayag ng salita ng Diyos ay talagang uh, ipinakita dito, no, ang katapatan ng Panginoon. Uh, ang sino mang kanyang sinusugo ay kanyang iingatan at kanya din namang uh, sasamahan, no, at hindi niya iiwan, lalong-lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Pagamat hindi niya pipigilan na maranasan natin ang katulad halimbawa nitong pagdadala kay Pablo ng mga Hudyo, no, doon sa hukuman para pahatulan si Pablo. Hinayaan niya, no, na uh, mangyari ito para mas ma, mas masubok din at makita ang katapatan at katatagan ni Pablo na sa gitna ng mga pag-uusig na kanya pong nararanasan at mismong sa harapan ng isang gobernador. At doon para bang ito yung nagiging daan, no? Talagang uh, ginagamit din ng Panginoon ang mga karanasan ng tao, lalo na, no, sa usapin ng uh, pagpapahayag ng salita ng Diyos na meron tayo po, no, uh, mga naalala po ba ninyo nung iharap sa sa Senate Committee ang mga obispo dahil sa paratang na sila ay tumanggap ng, ng, ng pera mula sa dating Pangulo. Meron din mga pare, no, na pinapatawag para questionin sa kanila pong mga involvement, lalo na pagdating sa pera. Pero sadyang lahat ng ito ay hinarap nila uh, at doon, no, doon nga uh, nagiging daan ito para maipahayag din ang salita ng Diyos at maipakita din sa mga tao yung yung katapangan na kailangan din, no? Kahit pare, uh, hindi pwedeng maging gamitin ng pagkapare na para maging exempted sa pagharap at patunayan din, no, na ang kanilang uh, kalinisan, kumbaga, yung, yung nagiging daan. Kasi yun nga, no, sabi nga, hindi tayo pwedeng basta maging reactive lang. Eh, kung merong mga uh, question na kailangan sagutin, kung merong mga paratang, kailangan din uh, patunayan na mali. Ang mahalaga dito ay nakikita natin ang pagkilos ng Diyos. Yung hindi tayo, hindi tayo kahit kailan iiwanan ng Diyos. At ganun din nawa, uh, mas maging matapat tayo at maging matatag sa mga panahon na kailangan nating uh, patunayan at kailangan natin uh, maging uh, kumbaga example, no, ng uh, pagiging tapat sa kabila ng mga uh, pag-uusig o kasinungalingan na ipinaparatang sa atin. Muli, kung paanong uh, si Pablo ay hindi iniwan ni, ng Panginoon, ganun din tayo at panghawakan natin ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.